Magandang araw po, mga tropa. Samahan niyo po kaming mag-fishing ngayong araw. 5:30 po ng umaga, umalis na po kami ng bahay para po hindi kami abutan ng init. Dito po ay bumabiyahe na kami papunta sa spot namin. Medyo madilim pa. Nandito na po kami, mga tropa, sa spot natin. Nag-set up lang po ako ng gagamitin natin at magsisimula na po akong maghagis. Mababaw po ang tubig, mga tropa, kaya 6.5 lure lang po ang ginamit natin. Umupo muna po ako habang naghihintay. Wala pa naman kasi. Hindi ko na po sinama si Jasper, mga tropa, kasi maaga po akong umalis. Maya-mayang konti habang nagre-retrieve tayo, may napakagat tayong isda. Medyo malakas siyang lumaban kaya masarap hatakin. Ito nga palang gamit ko po ay ultralight lang. Kaya ramdam po talaga ang pakikipaglaban sa isda pag hinahatak na. Hindi naman po masyadong malaki ang nahuli ko dito, mga tropa. Shiri po yung nahuli ko dito. Katamtamang sukat lang po pero malakas po talaga siya. Kaya ko na po itong iangat gamit ang rod. Kasi po hindi naman siya sobrang laki, hindi mababali ang rod ko. Tignan nyo, mga tropa, ito oh. Okay na okay din oh. Pang prito mamayang tanghalian, sariwang sariwa. Wala pa pong 10 minutes mula nung nagsimula tayo, nakakuha po tayo agad. Hindi po kasi bugbog ang spot natin, bihira lang po kasi ang namimingwit dito. Ayan, mga tropa, hindi naman siya kaliitan pero hindi din siya kalakihan. Katamtamang sukat lang, magandang sukat po pang prito. Ganyan lang po ang ginagamit namin. Wala naman po kami ginagamit na kahit anong pamain kasi po matrabaho yun. Ay ito po siya, natanggal ko na po siya sa hook. Pagkatapos niyan, mga tropa, nagsunod-sunod din ang huli namin ng lapu-lapu, malalaki din. Siguro ang nahuli namin nasa 3 kilo din, mga tropa, ang dami din. Tapos saktong alas 8, mga tropa, umuwi na rin kami kasi may gagawin pa. Hindi ko na po na-video ang mga iba kong nahuli kasi na busy na po. At saka lowbat na po yung cellphone ko nung time na yon. Yun lang, mga tropa, tapos na tayong mamingwit, uwian na. Ito, mga tropang mga nahuli namin, no, madami din no, 3 kilo din. Yun lang po, mga tropa, salamat. Bye bye.